Yo! Hello, hello sa mga ka-pawn shop ko dyan, kamarites ko, ka-guys ko. Kumusta, kumusta na kayo? Ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang yan at pakalimbang yung bell na yan sa baba para lagi kang updated kung may mga imamarites ako or may share ako gaya ng aking isi-share ngayon na Sanla Update. Long time no see. Ayon. So ngayon lang tayo nakapag-Sanla Update as of July, Cebuana Lhuillier Pawnshop yung i-update ko sa inyo. Okay? Kaya keep on watching till the end.
Hello! Nakagala na naman si Inday at dito nga tayo sa Cebuana Lhuillier Pawnshop. Magpapa-appraise tayo kasi eto nga walang katao-tao, maaga ako lumabas this time.
Uh, ulit si Inday.
Kaya keep on watching till the end.
So, nandito tayo so, sa Cebuana. Magkano? Tapos ito, papa-appraise natin.
Sige.
Ito, appraise lang yan. Kasi ibang carats.
Ano nagpinta?
Yeah, welcome back to our vlog. So, ayun, gumala tayo saglit sa Cebuana. Kasi nga, uh, isang buwan <laughs> yata na wala akong update sa inyo. Ay, medyo, medyo naglalaylo tayo magpapa-test mark. Ayan, kasi kada, kada sanla update natin sa mga pawn shop, kahit pa-appraise lang yan, is dumadaan yung mga alahas natin kasi sa mga test mark ng mga pawn shop. And yung mga pawn shop naman na iba is maselan sila pag maraming uh, scratches or test mark, like kung ano-anong klaseng uh, pag-appraise ng mga pawn shop sa mga alahas natin is nakikita ng mga ibang pawn shop is yon is bumaba, bumababa yung uh, pagbibigay nila ng price pag na-overuse or maraming uh, scratches yung mga alahas natin, ganun sa ibang pawn shop. Kaya yun yung mga natutunan ko and yun, kaya medyo naglaylo ako and pagpasensya nyo na ako, okay? Yung aso ko umiiyak. Ito po yung patunay kasi yung last na na-share ko sa inyo na sanla is nagpa-appraise lang tayo and now is my actual sanla ako, okay? Nagipit si Inday. Ayun, so nagsanla ako and may papakita ko sa inyo na uh, resibo, isa lang and nagpa-appraise ako and this one is eighteen carats, okay? Ayun, so start na natin. Wait lang, i-flex ko lang. I-flex ko lang. This one is eighteen carats. Diretso na tayo kasi bakit ganun umiiyak ang aking aso. Ayun, so eto siya, i-flex ko. Na this one is very new ngayon, okay? So this one is uh, July Sanla Update kay Cebuana Pawnshop.
Ayun, ayun, pinatigil ko lang yung aking puppy. So, ang mai-share ko sa inyo na sanla update natin ngayon is eighteen carats and uh, twenty-one carats, okay? So, eto yung patunay sabi ko and sinulat ko na lang siya and magkano ang eighteen carats ngayon dito sa aking location. And disclaimer lang is based on my experience sa mga alahas ko na aking sinanla or pinapraise, okay? Kasi yung nakikita ko na comment nyo sa mga past videos natin is ang tataas na po sa location nyo. Sobrang mataas na. Ayun, kaya yan yung sinasabi ko sa inyo na depende sa location, appraiser, sa mga alahas and sa record and sa mode ni appraiser, okay? Ayun. So, eighteen carats, magkano na nga dito sa aking location as of July is three thousand eight hundred fifty-three. O M G. Napakababa. Hindi yung napakababa. I mean, same pa rin last time sa aking shinare sa inyo. three thousand eight hundred fifty-three pesos ang lumalabas na per gram ng eighteen carats. And pag bibili ka ngayon ng brand new is pataas na pataas ng pataas ng pataas. Non-stop yan. Nag, non-stop nag-i-stop. <laughs> Ah, charot. Hindi siya tumitigil. Pataas pa rin ng pataas, di ba? Pag bumibili tayo. And sa Cebuana, same pa rin na three thousand eight hundred fifty-three. And may nababasa ako dyan na nagsishare ng kanilang sanla update ng eighteen carats is may umabot pa ng five thousand. Ewan ko kung O A na yon or totoo or what. Basta may parang nabasa akong uh, nag-comment na umabot na ng five thousand ang program ng eighteen carats. Okay? So, sana all. Ayun. And magkano naman, eto yung uh, eighteen carats and yung twenty-one carats is nagpa-appraise lang tayo, which is this one kasi eto yung suot ko nung lumabas ako. Magkano naman ang eighteen carats ngayon? Ay, twenty-one carats naman kay Cebuana is lumalabas na four thousand seven hundred seventy-two ang per gram ng twenty-one carats. Okay? Ibig sabihin is same pa rin. four thousand seven hundred seventy-two, same pa rin ang twenty-one carats. Ayan. Sa inyo is baka mataas-taas na, pa-comment down below kung magkaano na as of this month. Okay, July twenty twenty-five. Bakit naman Cebuana? Ewan ko, kaya uh, mapapansin nyo medyo laylo na ako kasi same, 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 same lang yung appraisal dito sa akin. Ayan, so dapat isurprise ko rin yung aking sarili. Pero maganda pa rin mag-invest sa mga alahas kasi yung mga yan is tumataas yung presyo niyan. Hindi siya bumababa, hindi siya nagdi-depreciate, okay? Baka magugulat lang din tayo na kasi yung mga pawn shop, isanlaan lang sila, okay? Pawn shop lang sila, they are not buying. It's like ipiprenda lang natin, papahiram natin yung uh, alahas natin sa kanila and then makakakuha tayo ng pera para magamit natin sa mga needs natin. Then tubusin natin yung mga alahas natin kasi sobra pong taas Pag bibili ka ngayon. Kaya wag mong pabayaan na marimata yung alahas mo na yan. Kung hindi mo pa kayang tubusin yan is pwede niyo siyang i-renew monthly. Okay? Ayun. So, uh, ako nga rin naka, nasasad kasi yun nga, hindi na ako nag-share ng mga unboxing or haul ko or bumi- yung mga binibili kong alahas. Nonstop pa rin, syempre bumibili ako kahit pa lightweight, lightweight ng mga bagong alahas is may nabibili pa ako mga six thousand, six three, six two ang per gram ng eighteen carats. Pero pag pawn shop is kalahati lang, ano, yeah, more than kalahati na nga lang. And five three, five five, wala nang five three, parang five five na nga lang yung pinakamababang nabili ko eh. Ayun, so, ah, uh, wag yung iba is ano, yung iba is expect, expected nila na pag bibili sila ngayon ng mga alahas nila is, pagdadali nila sa pawn shop is, ang alam nila, mas mataas pa yung uh, makukuha nila or pagsanla nila sa mga alahas nila kaysa sa pinangbili nila. And then, uh, dapat wag ganon yung uh, mindset nyo. Kasi nga, ulitin ko lang yung sinabi ko na pawn shop is sanlaan lang, okay? They're not buying. Kahit ibenta mo yan is uh, luging-lugi ka pa rin sa presyo ng mga alahas ngayon pag bibili ka, 'di ba? Kahit subasta pa yan, parang brand new na rin yung uh, presyo niyan. Ang sad lang, 'di ba? Pero yeah, that's it for today's vlog. And you know the drill, if you're new to this channel, grabe naman yung aking puppy na yan. Naririnig niya ang aking malakas na boses at sinasabayan niya. O M G! Mag-vlog muna ako kasi wala taga, matagal na wala akong na-share sa mga ka-pawn shop natin, ka-guys natin. Ayun, so that's it for today's vlog. Thanks for watching. You know the drill. Bye-bye and God bless. Ayun, nagkabulol-bulol na kasi na high blood ako sa aking dog.